Mga guys, wala tayong ganap. Good morning sa mga people! <laughs> Eh, atin na naglilinis, oh. Pabili nga ako ng sigarilyo, eh. Tatlo. Si Pareng Toto, tingnan natin. Pre, magbablog tayo, pre!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Anong bablog natin? Magbablog kami, Pareng Toto, mga guys. So, anong bablog natin?
Pwede na!
<laughs> Bakit? <laughs> Mag-vlog nga tayo kay para magkumita tayo, magpambili tayo ng gin. <laughs>
Meron tayo dyan. 50 pa ko dito.
Aba, may 50, may 100 ako dito. <laughs> Parang hindi naman maganda ang kalalabasan nito maghapon namin dito mga guys. Pag naghapon kami dito magkaharap, sigurado ang ending nito lasing. <laughs> Ha? Ano na?
May pulutan.
Pag maghapon, sigurado ang ending nito namin dalawa. Paghapon kami dito pa ikot-ikot, mamaya, hello? <laughs>
Hindi natin lang pala yung
Ano? Ano pulutan natin? Kaya mga guys, kagabi nag-inom din kami isang bote na gin. Tapos, yun, nakatulog. <laughs> Nakatulog na kami. Isang bote lang ininom namin. So, ngayon, titingnan natin ang resulta nito. <laughs> Ano?
Taon ber kagabi ay
Ah, pero madami pa akong gagawin, pre. Magakot muna ako ng tubig kasi, eh, ha? Eh, may gagawin.
pero lagyan na natin
Ayusin ko muna yung kwan, yung trapal, pre, kasi lumundo. May tubig na na-stock.
doon.
<clears throat> Mimi, oh, busy. Busy ang Mimi. Good morning, Arlo. Naligo na to? Pawis na, pawis na. Kinuha ko lang mga guys itong kwan, pang ukay sa putik to. Kasi lalagyan ko ng poste doon sa may gilid. Para yung trapal may kapitan. May talian ba? Lalagyan natin.
Meron tali yan.
Ha?
May tali.
Bale?
May talian.
Hindi yung trapal ba? Lagyan ko talian.
Meron ng tali doon.
Oh. Ay, binibili ko pala sigarilyo. Kalimutan ko na. Day? Ito oh. Ah? Oh, ito yung bayad oh. Wala. Di off. Nagtutubig.
Igib siya ng tubig.
A few moments later.
Tulong tayo. Ayan mga guys. Ito kami sa Baclaran. Mamimili kami dito ng paninda. Mga chinilas. Nagugutom na kaso yung alalay ko. <laughs> Ano? Dito kami sa Baclaran mga guys. Dito, mamili kami ng mga chinilas, gano'n. Ito. Magkano yung anim, te?
Wala talagang blue, te.
Dito, pag ganito?
Wala talagang blue.
Sige. Ayan mga guys, nakabili na tayo. Salamat, ate. Te. Thank you. <laughs> Nagbablog ako, te. Nagbablog. <laughs> Ito na mga guys, nakabili na tayo ng pantinda. Ito kay ate. Ayan. Chinilas muna ang ibibenta natin mga chinilas. Tara, Tan. Saan tayo magja-Jollibee?
Wag na po.
Ha? Ha?
Sabihin, huwag na tayo sa isang mo.
Saan, Isim? Doon? Di dito na tayo. Di, dyan may Jollibee naman dyan. Oh. Tara, doon, dito tayo.
Kaap natin mayo.
Ay, te, pwede ko pala iwanan mo na to? Kasi may resibo naman, di ba? Ano na resibo? Oo. Mag-Jollibee muna kami. Yeah. Ay, hirap naman na bit-bit-bit-bit ka to sa kwan. Doon sa...
Kayo, nagtitinda na kayo?
Ah, magte-testing pa lang. Maglalako ako.
Doon?
Oh, saan ang pwesto mo?
Dito, sa kabilang mga damit eh.
Ano mga paninda mo? Ah, mga damit. Oh. Ito, may tsinelas, nilako ko.
Ayan, mabilis naman yan.
Oo.
Saan yung Maya?
Kain muna kami ng Jollibee. Upo nga doon. Upo lang doon. Doon sa gano'n, doon, doon, doon. Gilid. <coughs> Okay. Kain muna kami ng mga inasal mga guys. Gutom ka na? Gutom na. Inasal muna kami. Subo.
Baba na tayo, baba. Ganda ng sila.
Doon sa kabila.
Asa kami punta doon?
Yeah.
Pauwi na tayo.
<coughs> Oo.
Saan yung po yung uwi natin?
Hmm?
Kaya po yung uwi.
Dito. Yun naman nasa sigarilyo. Lako tayo guys ng chinilas. Kaya, tinda tayo ngayon ng chinilas. Ah, ito, bigay ko ng 60. 60. Chinilas mga guys. <laughs> Pila te. Ayan yung tinda natin, chinilas. Mga guys, sa bintahan tayo na isa. 60. Buena mano. Kay ate. <laughs> Kay ate. Unang binta ng ating chinilas mga guys.
Nag-reels ha?
Nag-YouTube, bibidyo.
Ah, talaga?
<laughs>
Hindi kasi yung kasama ko kuya nag-ano din.
Ayan. Ah, nagba-vlog.
Oo.
Ha? Dito. <laughs>
Ano, sa Albay?
Dito. Ako Pilar.
Ha?
Taga Pilar.
Taga Pilar ka?
Ah. Thank you, te, ah. Pabintahan tayo mga guys. Isa. Bigyan na lang natin ng 60. Yung 70 na, na 70 pesos dapat. Dahil buena mano, bigyan na lang natin 60.